Kim Chiu, muling hiniritan ng mga Showtime host. Sa muling pagpasok ni Kim sa Showtime, ay muli nga na nagkabiruan ang mga Showtime host, dahil sa usapin sa mga mag-ex, tungkol sa silent quitting o pagpaparamdam sa isang tao na parang wala naman na itong kwenta. Pagkarinig ni Kim, ay kaagad naman itong nag-react sabay sabi nga nito, na tapos sasabihin nila, na ako hiniwalayan eh, sabay sabi ni Vice, ikaw ang biktim. Dahil din dito ay muli nga na humirit sila Vice na isabak si Kim sa Expecially for You. Ayon kay Vice ay dapat ay hindi basta-basta ang hahanapin nila para kay Kim. Anak umano ng business tycoon o mga achiever din katulad ni Kim, good heart at buo ang pagkatao. Sabay hirit ni Vice na tila may pagpaparinig, yung may sapat siyang pagkatao, na hindi niya ikai-insecure yung nangyayaring tagumpay kay Kim. Matatandaan na isa nga sa umugong na isyu noon, nakadagdag sa hiwalayan nila Kim at Xian, ay ang pagiging insecure umano ni Xian kay Kim. Kaagad naman na humirit ang mga fans ni Kim, na si Paulo umano ay may sapat na pagkatao, at hindi may insecure sa tagumpay ni Kim.
Yung may sapat siyang pagkatao na hindi niya ikai-insecure ang mga nangyayaring tagumpay ni Kim Chiu. Yung mga
Ano, paano?
Inilabas na din kanina ang official poster ng serye nila Kim na What's Wrong with Secretary Kim.